Alam mo ba na isa sa pinakatanyag na chef sa buong mundo na si Gordon Ramsay ay naiwang tulala dahil sa Pilipinas? Oo, tama ang narinig mo. Ang parehong tao na kilala sa kanyang matinding kritisismo sa Hell's Kitchen at sa kanyang paglalakbay sa iba't ibang bansa upang tikman ang pinakamahusay na mga pagkain ay labis na namangha sa kultura, lasa at mga tao ng Pilipinas. Mas nakakagulat pa rito na kahit na ang Thailand ay isa sa pinakakilalang food destination sa buong mundo, mismong si Ramsay pa rin ang nagsabi na may isang bagay sa lutuing Pilipino na hindi niya malilimutan. Ano nga ba ang nagbigay ng malakas na impresyon sa kanya? Tara, alamin natin. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Paglapag pa lang ni Gordon Ramsay sa Pilipinas, ay agad na siyang nabighani. Bilang isang taong nakapaglakbay na sa mga food capitals tulad ng Paris, Tokyo at London, hindi niya inasahang gugulatin siya ng mga lutuing Pilipino. Pero sa unang hakbang pa lang, sinalubong na agad siya ng amoy ng inihaw na seafood, ang tunog ng sisig na pumipritong mainit sa plato, at ang mga nakakagutom na halimuyak ng bawang sa bagong lutong kanin. Sa bawat sulok, may makikita kang mga nagtitinda na ipinagmamalaki ang kanilang mga putahe, mga pamilya na masayang nagsasalo at higit sa lahat, ang mabuti na pagtanggap ng mga Pilipino sa kanilang mga bisita. Ang pagmamahal sa pagkain dito ay hindi lang tungkol sa pagluluto. Ito ay tungkol sa komunidad, kasaysayan at pagbabahagi ng kwento, sabi ni Ramsay. Maituturing nang nakatikim si Ramsay ng ilan sa mga pinakamahal at pinakamasarap na putahe sa buong mundo. Ngunit may isang pagkain sa Pilipinas na nagpahinto sa kanya, nagpabuntong hininga at nagpahayag ng isang matinding papuri. Ano ito? Ito ay walang iba, kundi lechon. Ang lechon o ang tanyag na inihaw na baboy ng Pilipinas ay dahan-dahang niluluto hanggang sa maging perpekto ito. Ang balat ay nagiging malutong na parang chicharon habang nananatiling malambot at malaman ang loob. Akala ko alam ko na kung ano ang pinakamagandang lutong baboy, pero ito ibang klase. Ang malutong na balat, ang timpla ng lasa, at kung paano ito natutunaw sa bibig ay talagang kahanga-hanga, ani Ramsay. Ngunit higit pa sa lasa ng lechon, ang paraan ng pagkain nito sa Pilipinas ang mas nagpahanga kay Ramsay. Hindi lang ito basta isang ulam, kundi ito rin ay isang selebrasyon. Mapa-birthday, fiesta o Pasko, ang lechon ay palaging bida sa ating hapagkainan. Ngunit hindi lang siya basta kumain ng lechon, siya rin mismo ang nagluto nito.
Isa sa mga hilig ni Gordon Ramsay ay hindi lamang tikman ang pagkain kundi lutuin ito mismo. Sa kanyang pananatili sa Pilipinas, sinubukan niyang lutuin ang lechon sa paraang tradisyonal mula sa pagpili ng pampalasa, pagmasahe ng baboy ng tamang rekado hanggang sa pag-ihaw nito sa uling sa loob ng maraming oras. Isang chef na bihasa na sa mga komplikadong lutuin, ngunit para sa kanya ang paggawa ng lechon ay isang natatanging hamon pa rin. Ngunit hindi lang lechon ang bumihag sa kanyang panlasa dahil napahanga rin siya sa iba pang lutuing Pilipino tulad ng adobo, sinigang at kare-kare. Ang timpla ng alat, asim at tamis sa bawat putahe ay kakaiba. Ang pagkain dito ay may lalim, emosyon at puno ng kasaysayan, sabi ni Ramsay. Bukod sa pagkain, isa pang bagay ang tumatak sa isip ni Ramsay at ito ay ang kulturang Pilipino. Napansin niya kung paano nagiging bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino ang pagkain. Hindi lang ito tungkol sa lasa, kundi tungkol sa pagsasama-sama ng pamilya at kaibigan. Ang pagkain dito ay isang koneksyon, isang paraan upang ipakita ang kanilang pagmamahal, dagdag pa niya. Madalas nating marinig ang mga dayuhang chef na pumupuri sa lutuing Thai, Japanese o Italian, ngunit hindi ba't nakaka-proud na isang tulad ni Gordon Ramsay mismo ang nagsabing may isang bagay sa pagkaing Pilipino na hindi niya matutumbasan kahit pasaan? Maaari kayang dumating ang araw na mas makilala pa ang Pilipinas bilang isang world-class food destination. Kung iisipin mo, ang pagkaing Pilipino ay parang isang malaking halo-halo ng iba't ibang kultura. Sa isang hapunan pa lang, parang naglalakbay ka na sa kasaysayan sa bawat subo mo. Alam mo bang mahigit tatlong daang taon tayong sinakop ng Espanya? Kaya naman maraming lutuin natin ang may halong estilong Kastila. Napansin mo ba kung gaano natin kamahal ang lechon, adobo at kaldereta? Ang slow roasting ng lechon, ang timpla ng adobo at ang sarsa ng kaldereta, lahat ng yan ay may impluensyang Kastila. Pati ang ating tradisyong magdaos ng malalaking handaan tuwing pista, galing din sa kanila. Pero bago pa dumating ang mga Kastila, may nauna nang nag-impluensya sa atin at ito ay ang mga Chino. Sila ang nagdala ng pansit, siomai at soy sauce na hanggang ngayon ay paborito ng marami. Alam mo ba na ang lumpia natin ay isang bersyon ng kanilang spring roll? Pero siyempre naibagay na natin ito sa panlasang Pinoy at hindi pa diyan natatapos. Nang dumating ang mga Amerikano, ipinakilala naman nila sa atin ang fast food at pagkaing madali ang ihanda. Kaya naman, mahal na mahal natin ang mga burger, hotdog at pritong manok.
Pero syempre may twist na agad yan. Ang Pinoy spaghetti natin matamis, malasa at may hotdog, isang bagay na hindi mo makikita sa Italia pero mahalaga sa bawat handaang Pinoy. Pero alam mo ba kung ano ang pinaka-espesyal sa pagkaing Pilipino? Hindi lang ito basta pagkain, dahil ito rin ay ang ating paraan ng pagsasama-sama. Sa ibang bansa, kanya-kanya ng order at kain, pero sa atin salo-salo. Mas masarap ang pagkain kapag may kasamang pamilya at kaibigan. At napansin mo na ba kung paano kumain ang ibang Pinoy gamit ang kamay? Ang tawag diyan ay kamayan. Para itong simbolo ng ating kultura na simple, totoo, at puno ng masasayang pagsasama. Kaya naman, nang subukan ni Gordon Ramsay ang isang kamayan feast, hindi lang siya namangha sa pagkain kundi sa mismong paraan na rin ng pagkain natin, mapapamilya man o estranghero, lahat nagkakasama sa iisang hapagkainan. Di ba ang sarap isipin kung paano nagugulat ang ibang lahi sa ating simpleng pero makabuluhang kultura sa pagkain? Sa Pilipinas, hindi lang basta pagkain ang pagkain, kundi ito ay isang tradisyon, isang paraan ng pagpapakita ng ating pagmamahal para sa isa't isa. Kung nakapunta ka na sa bahay ng isang Pilipino, alam mong hindi ka makakaligtas sa tanong na, kumain ka na ba? At kahit sumagot kang busog ka na, may ipipilit pa rin yan sa iyo. Ang Filipino hospitality ay kilala sa buong mundo at isa sa pinakamalaking simbolo nito ay ang pagbibigay ng pagkain. Dito, ang pagkain ay hindi lang pang-araw-araw na pangangailangan, kundi isang paraan ng pagsasama-sama. Tuwing may kaarawan, kasal, pista, o kahit simpleng salusalo, laging may handaan. At hindi lang basta pagkain dahil lagi rin itong masasarap. Napansin mo na rin ba kung paano tayo mahilig sa matitinding kombinasyon ng panlasa? May pagkaing nagpapakilig sa asim tulad ng sinigang. Mayroon ding malutong, maalat, at masarap na may halong taba tulad ng sisig, samut-saring lasa na maasim, matamis, maalat, at maanghang na kahit sa isang kagat pa lang ay tiyak na buo na ang karanasan niyo sa panlasa. Isang perpektong halimbawa nito ay ang adobo. Isipin mo, maalat, maasim, may bawang at may bahagyang tamis, lahat ng ito nasa isang putahe lang. At paano kung pagsamahin ang manok at tsokolate sa iisang ulam? Tila parang imposible. Pero sa Pilipinas, may tinatawag tayo na chicken tinola na may kakaibang kombinasyon ng umami at love.
May isang elemento naman ang hindi mawawala sa halos lahat ng pagkaing Pilipino, at ito ang malalim at masaganang umami flavor. Minsan, ito ay mula sa patis, minsan mula sa bagoong, at madalas mula sa pinaghalu-halong pampalasa na ipinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon. Pero higit sa lahat, may isang sikreto ang lahat ng pagkaing Pilipino at ito ay ang pagluluto ng may pagmamahal. Sa ibang bansa, normal na may kanya-kanyang plato ang bawat tao. Pero sa Pilipinas, ang pagkain ay pangkalahatan kung saan laging may paghahatian at laging may extra rice. Nandyan ang tradisyon ng kamayan kung saan hindi lang pagkain ang pinagsasaluhan, kundi pati na rin ang koneksyon sa isa't isa. Nang subukan ito ni Gordon Ramsay, hindi lang siya namangha sa pagkain, kundi pati na rin sa kanyang mismong karanasan gaya ng pagsasama-sama, ang pagtutulungan sa paghain at pagkain, at ang pagiging natural na masayahin ng mga Pilipino. Bukod dito, mayroon tayong Eat Already culture o isang likas na ugali ng mga Pilipino na siguraduhing walang nagugutom. Kahit hindi oras ng kainan, lagi tayong handang mag-alok ng pagkain. Sa bawat pagtitipon, ang pagkain ay hindi lang pampabusog, kundi isang simbolo ng ating pag-aalaga sa isa't isa. Unti-unti nang nakikilala ang lutuing Pilipino sa buong mundo. Sa mga lungsod tulad ng New York at London, dumarami na ang mga restaurant na nag-aalok ng pagkaing Pilipino. Pati mga kilalang chef ay nagsisimula na ring magbigay pansin sa ating lutuin. Si Gordon Ramsay mismo ay nagsabi na ang pagkaing Pilipino ay may kakaibang personalidad na hindi lang ito basta pagkain, kundi isang magandang karanasan. Kaya naman ang tanong, handa na nga ba ang mundo para sa pagkaing Pilipino? Ano sa tingin mo? Ano ang paborito mong pagkaing Pilipino?